Hello po mga kapiks, it's me again, Mama Piks. Ayan, good morning mga kapiks. Today is Sunday. So bali po mga kapiks, ngayon po isa-celebrate yung birthday ma ni Mama nung Friday. So ayan po, bali ano, nakapagluto na po ako ng puto. Yan. Gumagawa kasi ako ng puto ngayon. Tapos nakapag ano din po ako ng ano, ng tubig para sa spaghetti. Dahil magluluto po ako ng isang kilong spaghetti para po sa mga bata. At yan ang mga kapiks kasi, ano po, uh, gusto sana namin sa bahay na lang para hindi, hindi po mahasol. Kaso, ano po, um, sabi po ng isang kapatid ko, request po ni Mama is maliligo po siya ng dagat. So, alam niya pong may, meron, may, may handaan po siya, pero hindi po, hindi niya po alam na, ano, uh, may, may dala din po ako, tsaka yung kapatid ko din po, nag, siguro nag-order siya ng, ano, ng ulam. So, yung, yung, bali po mga kapiks, yung alam, yung alam, yung alam lang po ni Mama is yung baon po namin, ano, um, saging, kamote siguro yun, kasi may kamote po sa kanila. Tapos, hindi niya po talaga alam na ano, kasi kagabi nakausap po kami, sabi niya, anong ginagawa ko, naglulumpia daw ako. Sabi ko, hindi, nanonood lang ako ng k-drama. So, ayan, sabi ng kapatid ko, parang, <laughs> ano daw si Mama, pumunta sa tindahan. So, ayan mga kapiks, nagano din po ako kasi may lulutuin pa akong fried chicken para sa mga bata. So, linabas ko po sa ref dahil yun, bukas po yung ref dahil may laman na ano, yelo. Yan, ito po yung lulutuin kong ano, fried chicken para sa mga kids. At ito naman po para sa pansit. Yan, giniling din po para sa spaghetti. So, ito po, backbone, isabay ko lang po ito sa ano, fried chicken mamaya. So, ayan, butane lang po yung gamit ko ngayon mga kapiks. Yan, nagpakulo na po ako ng tubig para sa pasta ng ano, spaghetti. At yan ho mga kapiks, ito na po yung naluto kong puto. Nilagyan ko po siya sa ibabaw ng cheese. Charan! Pero parang ah, hindi po maganda tignan yung cheese, kaya sinabay ko lang po siya sa ano, pagluto po ng puto. Sana iibabaw lang, kaso yan ho, hindi po siya na ano, hindi po siya nag-smile. At yan mga kapiks, umuulan. <laughs> Umuulan po, yung oras ay five fourteen A M So ayan, nagising po ako no uh, three thirty kasi nag-alarm po ako mga kapiks. At yan, ito po yung aking spaghetti, tsaka ano, pansit po na lulutuin ko mamaya.
So, yan, ito po yung lutuin kong spaghetti. Yan, nag-ano po ako ng extrang, ano, extrang sauce para medyo masus po yung ating spaghetti. At ito po yung bihon naman. So, yung bihon po, ipapartner ko po siya sa sotanghon. Yummy, yummy po ito mga kapiks mamaya. Gugusto naman to ni Ate Ezra. Yan mga kapiks. Sinabay ko po yung cheese. So, ito po yung nangyari. Yan. Parang mismile na po siya. At yung ano ko po, pasta, kumukulo na po. So, pangatlong, pangatlong hain na po ito mga kapiks. Yan. Pangalawa, ito naman po yung pangatlo. Kaya, ganyan po yung ano niya, design. At yan mga kapiks, nakapaghiwa na po ako ng aking mga sangkap. So, ayan, ito po yung para sa pansit. Ito na siya. Atay ng manok. At ito naman po yung para sa spaghetti. Giniling. So, yan. Last na po itong ano, ihain ko. Or lulutuin ko po na po ito. At yan, yung pasta ko po. Naluto na din. Yan po mga kapiks, nababad ko na din po sa anong crispy fry yung chicken na lulutuin ko po mamaya. So, unahin ko po ito kasi medyo matagal po itong maluto. At yun mga kapiks, uh, tapos na po, tapos na po ako magluto ng pansit. So, yung, ngayon naman po yung niluto ko, sauce po para sa spaghetti. At yun, naalala ko pala, ano ngayon po, pangatlong padasal sa ni, ni nanay, lola po ni Pix. At yan, may naan pa man po dito na aputo. May ano pa pa ko sobra. Medyo madami naman po yung ano, madami na po yung dadalhin ko dun sa ano ni mama. Ibibigay ko na lang po yung ano natirang puto na hindi pa po, hindi ko pa po tinanggal yung mga cups. So matatapos na po akong mag-spaghetti. Nagpiprito na po ako ng manok. So yung susunod ko po sa ano, spaghetti sauce, magpapansit naman po ako. Tsaka yung dalawa ko po, nandun pa sa taas, tulog pa. At, at yun, hindi ko po binuksan yung tindahan ko kasi wala pong magbabantay dahil tulog pa po yung dalawa ko. Ayan. Umagang umaga pa lang po pinagpapawisan na. Ako, ano, <laughs> kumukulo na po yung sauce ko. Yan, kumukulong-kulo na po siya. Yummy, yummy.
Yung ano po is ano, yung sibuyas. Medyo malalaki po yung kahiwa ko. <laughs> Ayan mga kapiks, nakaluto na po ako ng spaghetti. Yung kamay ko may pansit. So ayan, ito na po yung aking spaghetti. So yan na po yung aking spaghetti. Char, marami po yung cheese. So ayan, ito naman po yung ano, fried chicken para sa mga kids. At yung pansit ko po, nandun na po sa ano. Ayan, dito na po yung aking pansit. Luto na po siya. Kaso parang iba po yung ano, kasi iba po yung bihon. Bali, yung ginamit ko po dito, ano, uh, sotanghon tsaka bihon. So, iba po yung nilabasan ng bihon. Dahil ito po yung binili ko kahapon. Quick cook bihon. Kaya iba po yung ano niya, kulay. <laughs> Para po siyang miswa. Pero carry na po yan mga kapiks. At marami pong ano, sakot. May squid balls, kikiam, tsaka atay po ng manok. So, yan mga kapiks, ihatid ko na po yung puto na ibibigay ko para sa snack mamaya kaso umulan po. <laughs> Then may pabigay din po si ano, Mama Dax na pambili ng ano, snack din. At yan mga kapiks, naluto na po yung ating dadalhin dun sa dagat. Yan. So wala na po akong lutuin. Okay na po ito. Yan mga kapiks, nandun naman po si Ate Ezra sa Rotonda. Kasama po si Ate Lani. Bili naman po sila ng ano, pizza tsaka sliced bread, then ice cream para din po sa mga bata. So siguro po yung ice cream, ilalagay ko lang po muna dito sa bahay. May ano naman po yung kapatid ko, may motor. So mamaya na lang mga hapon-hapon ko ipapakuha. Para syempre ano po, hindi po siya tunaw. Kasi pag nandun lang po sa dagat, for sure po talaga matutunaw yung ice cream.
So ayan, ano, nagpapahinga lang po ako maya-maya. Balutin ko na po yun kasi yung kapatid ko po nandun na sa dagat. Ako din po yung nagpa-reserve ng ano, nagpa-reserve ng cottage, pero mag-aambag-ambag po kami mamaya kung <laughs> kung ilan yung ano namin para sa cottage. So ayan, thank you po sa blessing. Thank you Lord sa blessing po na dumating para sa birthday ni Mama. Thank you, thank you din po sa mga nag-greet, sa mga greetings nyo para kay Mama. Thank you, thank you po. Hindi niya po to alam na ano ganun. Then yun mga kapiks, may pa-surprise po ako sa kanya mamaya. For sure po ako, aywan ko kung maiiyak siya, kung ano, basta. Kasi paro po kami ni Mama. Madali lang, madali lang po kaming umiyak, lalo na po sa kahit sa, kahit sa ano lang, kahit sa maliit lang na bagay. Basta, yun ho, galing sa puso. Char! Yan, tinakpan ko na po sila mga kapiks. At so itong ano po, plate holder, siguro dalhin ko lang din po ito. So kay Mama Dax po itong ano, plate holder. So hiramin ko lang po muna. Dito naman din po ito nakalagay sa bahay. Ready, ready na po. Yan mga kapiks, dito na po yung ano, pizza. Tsaka sliced bread, tatlong sliced bread. So, it, sige, pati ka dito ang ice cream ako. Ano, halos ka man, may dara ka nga bado. Nabasa po si Ate Lani. Igbaw butang. So yan, mauna po yung mga bata sa amin dahil wala pa po si Ate Lani. Pakyaw, pakyaw.
Korean, man, kasan ka. Tapos ini buli ini. Kaptad to.
So yan, yung aming driver. <laughs> Ano ba yan? Nagkamali po kami ng sinakyan. <laughs> Doon sana kami kay Tito. Sana yung ano ni Ate Lani, yung mga bata kaso na ano. <laughs> Mas nana po yung mga bata. Kasama po si Mary Jane. Oh, Mary Jane. <laughs> So yan mga kapiks, dito na po kami sa aming cottage. So yan, kami po yung nauna. At yun ho, arrange po namin yung ano dito, pagkain. So yan, dito na po yung cake ni Mama mga kapiks. Ito na po yung in-order ko sa ano, nung Friday. one seven po ito mga kapiks. Maganda po yung cake ni Mother. So yan, mag-aayos po muna kami.
Julan! Ay, pagsalita.
Ayaw kayo din, kuan.
Lighter.
Asa man lighter ni Kwan?
Sige, sige. May hulos.
Pakuan na anay, pa gudugaya gud anay.
Nakikita din Mama Linda.
Nakita gid. Libre day.
Anay.
Kay Kartubos?
Ay, ikaw man lure.
Adi ka makuan. Anak nga dagat.
Ang gitabunan man nanda gitokin mo. Nanda
One.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Kaya
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
si Mikay nabulig. Nabulig si Mikay pagbulig.
Okay, ang wish nga yung ano, no ba to? So, yan. Magpi-pray na po.
Ikadi.
Ano mamalabay?
Ano? Sige na, pray na, Ate Rami.
Sana
Rami, pray na, pray na.
Amen. Bless us, O Lord, for this thy gift, which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Father God, please provide food for those who Amen.
So, yan, kainan na po.
Magkuha magkag medisina pasakyan ni. Ano, ano nang uli na siya. Madison.
Say hi guys. Hi. Sana all ko no video.
<laughs>
Mga ano niya naman? Ma. Ang mga na?
Hi.
Dai. Dai. Ha?
Sige, thank you. Thank you sa blessing.
Ang simple nga ni Piyang.
Oh, so yung yung cake po, yung nagbigay is yung kuya kong dalawa, yung nasa
Sinay.
Oh, ngadto heran.
Manila. Nag-ambag po sila. So yung yung cake ni Mama is one seven po yan.
Nalgan ni Radto in front.
Oh, so thank you kang Kuya Bulawan, Kuya Romel.
Ngadto naragian. Gawas.
Oh, ilan na duha? Ilan duha?
Oo. Kita niya lang.
Sana all, yung mga anak.
So yan.
Ang mga anak, way mga kwarta, puyo.
Sino mga kuti medisina?
Thank you po Kuya Romel ang Kuya Bulaw sa pa-cake kay Mama. Sa mga kuya ko po, thank you.
Mabot na mo. Waray dala.
Yan, malakas po yung hangin.
Di ko alam bakit ba nagkakaganda.
<laughs> Naligo na po si Mikay, naligo na. Ah! Kaya ito, kaya ito. Malakas po yung hangin, malakas.
Junel, Buwan, Bulaw.
Akala na mo ka mga on.
At yan mga kapix, ibibigay ko po yung pa-surprise ko. Choy! Yan.
One. One na one.
Tan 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 dug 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 dug.
Nila ligid.
Nga nga Junel kani mo wari ka dayon.
Nila na ubos. Uy.
Ikada na lat.
Yung laman po ito ay ano, one million dollar. Choy!
Sana all may one million. <laughs> Excited.
Nakakaba po siya, nakakaba.
Nga pa di piyang kakaba.
Nakakaba-kaba po si Mama.
Kabahan.
Ayun, akala ko may kaba-kaba ka dyan. Asan yung kaba-kaba?
Ato na nahukad, nahukad. Ay, nahukad.
Ma, ate magsisiring ma?
Thank you.
Thank you, Shopee.
Ikada dida. Oo.
Nawara na.
Ay na ito, sige, buta na ito.
Kaya ano yung magulbuti, mama?
Kul ka dun magipapaiha.
Bibi.
Balik nga, pan, pan maintenance mo.
Boy, nakadako na da.
Sina-account!
One, two, three.
Ay!
Gatas! Para panggatas!
Tididin! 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 Oh!
Yeah!
Masarap ako ng gold.
Yeah, picture eh. Thank you. Pa-birthday gift para kay Mama. Kasi wala po siyang ano, wala po siyang boses. Ako lang po magta-thank you.
Grabe ako ang second voice.
Sablay, sablay, sablay.
Ah, ikaw pa.
Ano? May kabot!
Oy, babalik na pagsunod. Sige, balik. Ibalik, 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 ibalik.
Bad ha.